Ako si Kata, isang diwata na isinilang mula sa hamog ng umaga at ihip ng hangin sa Laguna. Matagal na akong naninirahan at naglalakbay sa mga lawa at bundok ng Laguna. Tahimik akong nagbabantay sa mga kwentong halos nakalimutan. Ngunit ngayon, panahon na para muling ikwento ang mga alamat. Handa ka na ba? Sa tabi ng Laguna de Bay, may dalawang magkapatid na dalaga. Ang isa ay may ginintuang buhok, ngunit masamang ugali. At ang isa naman ay may maitim at payak na buhok, ngunit may pusong busilak. Hindi lang ilog ang may lihim. May bundok din na umiyak dahil sa dalawang magkapatid. May dumaang matinding tagtuyot sa kabundukan. Natuyo ang mga ilog at namatay ang mga halaman. Ang mga tao ay naghirap at patuloy na naghahanap ng tubig hanggang sa pagdating ni Balubad at Magdapio. Sa isang talon naman ay natutulog ang aking kaibigang alupihan. Ngunit ang kanyang pahinga ay minsang ginambala. At ang pinakahuli sa aking alaala ay ang mayamang mag-asawa. At sa dami ng kanilang yaman ay hindi nila magawang magbahagi sa kapwa. Kaya't lahat ng kanilang ari-arian ay biglang nawala. Ang mga alamat na ito ay mga kwentong naaalala ko pa. Ngunit alam kong may iba pang mga kwentong unti-unti nang nababalot sa alikabok ng limot. Tulungan niyo akong maalala ang iba, sabay-sabay nating ungkatin at buhayin muli ang iba pang mga kwento sa Laguna.